Arestado ng P N P Aviation Security Group ang isang lalaki na nakapasok at tumakbo sa runway ng Cotabato Airport. Ang detalye sa report. Naresto ng mga tauhan ng Philippine National Police Aviation Security Group ang isang individual matapos itong makapasok at tumakbo sa runway ten ng Cotabato Airport noong madaling araw ng Sabado, August twenty-three. Dakong alas sais ng umaga, nang agad na rumisponde ang mga otoridad matapos makita ang sospek na pumasok sa restricted area ng paliparan. Lumalabas sa investigasyon na umakyat umano ang lalaki sa perimeter fence na ayon pa sa report ay gustong sumakay sa papaalis na eroplano sa paliparan. Sa paunang investigasyon, napansin ng mga pulis ang kakaibang kilos ng sospek at hindi maayos ang tugon sa mga tanong. Narecover mula sa kanyang sling bag ang ilang I D, iba't ibang A T M cards na nakapangalan sa iba't ibang tao at iba pang personal na gamit. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Cotabato Airport Police Station ang sospek para sa mas malalim na investigasyon. Nakikipag-ugnayan na rin ang mga otoridad sa Philippine Air Force, lokal na pamahalaan at pamilya ng sospek upang alamin ang kanyang tunay na pagkakakilanlan at motibo nito. Pinuri ni P N P A V S C Group Regional Director Police Brigadier General Jay Cumigad ang maagap na aksyon ng kanilang mga tauhan.